Oh, hello. Okay, done.
Gusto ni Hana na nakikinood siya. Dapat doon ka, Hana. Kain tayo! Sabihin mo, Hani.
Kain tayo. Maraming tinik.
Yucky.
Maraming tinik talaga ang isda. Sayang kasi, no? Yung pagkaliskis nila sa tilapia, hindi maayos. No?
Bye, Lord.
Niluto ko na ginataang tilapia. Tinatamad na akong mag, ano eh, basta hinugasan ko naman ng maayos.
Magluto.
Yun lang, hindi ko kinaliskisan kasi akala ko okay na.
Eh?
Shipping these, and then we'll pick up again tomorrow.
Wait, we have one more delivery.
Oh, my last delivery.
Okay, can't forget the book.
Okay, is this Australia best games ever? Oh, that family is gonna love this.
Oh, and just for the family, that kiss from Adley.
Ew! Don't kiss the orders, please.
Stop!
Kitang-kita yung nasunburn sa ano ni Hani.
Nako.
Ayan. Ayan.
Kumain ka na?
Ayan, yan. Ayan. Ay.
<laughs> Hirap na hirap si Hana na huminga habang kumakain. <laughs> Kasi barado yung ilong niya.
Niya, inom ka ng ay.
Ano sabi mo, Hani?
Nainom ka ng ano.
Montelukast?
Oo, kaya music kaya.
Neozep or anti-allergy? Pinainuman ko siya ng anti-allergy kanina.
Music na lang. Oo, ano. Music na lang. Okay, bahala ka na. Montelukast, pwede rin siguro. Nako. Last one. Okay.
Ha.
Ngayon, January 9.
2.
Dahil January 9, holiday, walang pasok si Hana. Pero bukas may pasok.
Okay lang yan.
Huwag ka na namang matagal ano at yung paggising mo.
Hindi ko alam bakit BDO sarado eh.
Alin?
BDO sarado kanina.
Pati Philtrust?
Hmm? Philtrust bukas.
Ah, Patrick? Ay, wala na sila eh. Walking? Well, he can sleepwalk if he wants to sleep. Sleep, sleep, sleep. Sleep, sleep, sleep. Sleep, sleep, sleep. Ah, barking boy. Okay, well, Nico, it's time for dinner and then bed. Well, we had a fun day. Fun days go. Bling, bling, bling. Nico, what are you ordering now? I ordered a pizza, a pizza pizza. Pizza was not
Yung plastic na nilagay ko dyan, tinapon.
Hindi, nilagay ko dun sa lagayan ng mga plastic.
Let's check my stocking.
Hana!
And let's get ready for work. I can't believe it. Palabo. Dito, dito eh. Kasi tutulog ako. Ay,
Nagpakita na naman yung
ano yan?
Hana na yan. Bukaka mo na naman dun yung pet mo, Hana.
Hindi! Ikaw yun!
Ikaw. May sinasabi ako eh.
Oh, yan!
Kumusta, honey?
Okay lang.
Okay lang?
Oh,
Hirap yung kakakain tapos kung ano-anong ginagawa, no?
Ang daming kanin, pinamigay.
Kaka ano ko lang yan. Siyempre, pag kumain talaga yung anak mo, maya-maya may hulog.
mali!
Andyan lahat, laruan ni Hana. Hindi mapata, kaya pag ginulo niya yan, ako, daming aayusin ni Willie. Ayan. Yan ang mahirap talaga pagka babae ang anak mo eh.
No.
Oh. Kanya lahat to, yan. Diyos ko.
Eto tayo ba?
Ligo ka na. Para maaga ka matulog. Busog na busog ako.
Mga
Hindi ako makaano. Makakain ko. Busog na busog ako.
Puno na ba to?
Hindi, tinanggal ni Daddy.
Laba kaya ng sa ilong.
Ay.
Palabas sa ilong.
Paano? <laughs> Paano mag-ano, Hana?
Mabilis din maubos yung pera, no? 5,000. May tinabi ako 5,000. 1,005 na lang.
Kaya nga. Sandali lang ang ano.
Ay, ano sinabi niya?